Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nga si Jake. Wala pa ako masyadong tulog ngayon guys kasi 1 a.m. na ako nagtulog. Natulog, <laughs> sorry. <clears throat> May trabaho po ako, no. We conduct a series of technical interviews sa mga applicant sa trabaho sa isang tech company, no. It is a very good experience. Isi-share ko yan, no, sa sunod na mga video ko. Ano ba ang topic natin for today? Family-oriented po tayo sa ngayon. Mahalin mo muna ang pamilya mo bago ang ibang tao. Alam nyo guys, nakakalungkot isipin, there is no perfect family, there is no perfect person in this world. Lahat tayo guys ay tao lamang nagkakamali sa ating mga desisyon sa buhay. Pero kung pwede lang, unahin muna ang ating pamilya na mahalin bago mahalin muna natin ang ating pamilya bago ang ibang tao. May mga tao kasi na inuuna ang mga friends, barkadas, very galante, libre ang pagkain, inom, good time, no? Sa mga kaibigan, pero ang pamilya walang makain, gutom. Pag uwi sa bahay, pagalitan pa ang anak, ang asawa, kasi hingi ng pera, pambili ng pagkain. Pero una-una ang mga kalayawan at ibang taon, mahal na mahal. Ang mga kaibigan, kung humingi ng pera or umutang, ready agad magpahiram. Pero ang anak, humingi lang ng baon para sa eskwela, pagalitan, paluin, asawa, ginugutom, kahit damit hindi na makabili kasi ang asawa ay very dependent, walang trabaho. Yun po ang realidad ng buhay. Hindi lang po dito sa Pilipinas but also sa ibang bansa, nangyayari din yan. Sabi ko nga sa mga asawa o mga husband, do not depend with your partner or asawa all the time. Kahit lagay natin ang kanyang sweldo 1 million a month pa or ang kanyang negosyo kinikita, huwag po maging dependent. Magtrabaho kayo kung kaya nyo, kung hindi naman kayo PWD or may sakit, malakas pa ang pangangatawan nyo, maghanap kayo ng pamamaraan na magka-income kayo. Bakit po? Very simple. Kasi kung wala kayong income, wait kayo sa mercy ng iyong partner, asawa o husband kung bibigyan ka ng pera, pambili ng iyong gustong bilhin. Minsan pa iba, sabihin wala akong pera dito, bahala ka sa buhay mo. Pero marami yan pera. Pero kung ikaw, may income ka, sariling kita sa pagtatrabaho o pagninegosyo, wala siyang isumbat sa'yo kasi sarili mo yung pera ang ginagastos mo sa sarili mo or sa mga anak mo.
Isa pa, how about ang iyong asawa or husband ay namatay na? Suddenly namatay at siya lang ang gumagastos sa inyong araw-araw na pamumuhay. Mahirap yon kasi wala nang source of income. So that's why kung may trabaho ka, at least paano, maibsan po ang inyong kalungkutan at kahirapan kasi may pera po kayo na income na pangtusto sa iyong mga anak or sa sarili mo. Going back tayo sa ating topic, no? Unahin natin ang ating pamilya, guys. Kung hindi din sila maganda sa atin, sige lang. Importante napakita natin ang pagmamahal at pag-aaruga sa ating mga anak at asawa or husband. Hindi naman ibig sabihin na minamahal natin sila, susuklian din ng pagmamahal ang ipinakita natin sa kanila. Obligasyon natin yon kasi pamilya natin sila, immediate family. Bahala ng Diyos kung susuklian nila ng mabuti ang ipinakita mong kagandahan sa kanila. Pero sa nakikita ko, majority, I can say 60 to 70%, basta maganda ang pakikitungo mo at pagmamahal mo sa iyong pamilya, ibabalik din nila ang pag-aaruga sa iyo kung tumanda ka na at nagkakasakit ka na. Ang mga kaibigan, nandyan lang yan, palagi. Ang iba dyan, nandyan lang yan kasi libre ang pagkain, ang chibog, inom, paninigarilyo or drugs or mga bisyo like pagsusugal, pambabae or ano-ano na mga bisyo, kalayawan sa buhay. Pero kung ikaw ay nasa bingit ng kamatayan, nagkasakit ka, naubos ang pera mo, ewan ko lang kung nandyan sila tutulong sa iyo for the rest of your life. Tandaan natin, sa huli, ang pamilya din natin ang ating kakapitan sa panahon na walang-wala talaga tayo, hindi po ang ibang tao. I know, baka iba sa inyo magsasabihin, ay hindi magandang pinapakita ng family ko, dito na lang ako sa mga friends ko. Yes, in some cases, tama naman yon. Pero tandaan natin, family is family. Kahit masama din ang pinapakita nila sa'yo, ipapakita mo pa rin sa kanila na mahal mo sila. Okay? Yun lang po guys. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood sa ating vlog. Sana po may napulot po tayong aral na ma-apply natin sa ating araw-araw na pamumuhay. Hindi po ako counselor, hindi po ako pastor, hindi din ako pari, hindi din ako psychologist, pero base lang po ito sa aking karanasan at personal na opinion na sa tingin ko ay nararapat na pwede kong i-share sa aking mga followers at friends dito sa Facebook at sa may YouTube channel ko. Yun lang po guys. Salamat and see you in the next video. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam guys.